Isipin ang pagtuklas ng isang sinaunang at nakagulat na lihim na nakatago sa harap ng ating mga mata, ngunit kakaunti ang tunay na nakakaunawa sa lalim nito. Isang tila simpleng bagay na kapag sinindihan ay nagdadala ng isang malakas na koneksyon sa pagitan ng nakikita at di nakikitang mundo, sa pagitan ng natural at supernatural. Ngayon, sa video na ito, aalamin natin ang isang katotohanan na kakaunti lang ang nakakaalam, ngunit ito ay maaaring magbabago sa iyong pananaw sa paggamit ng mga kandila. Ang mga ito ba ay mga pandekorasyon lamang na bagay, o maaari ba talagang gamitin ang mga ito bilang espiritual na mga sandata na may kakayahang magbukas ng mga pinto sa banal at iwaksi ang madilim na puwersa? Ihanda ang iyong sarili dahil malapit ka nang magsimula sa isang malalim at mahayag na paglalakbay, kung saan ang bawat detalye ay masusing pinag-aralan ayon sa banal na kasulatan. Sama-sama nating tuklasin ang mahiwagang simbolismo na pumapalibot sa kandila sa Biblia, isang bagay na makapagpapatibay ng iyong pananampalataya, nagbibigay liwanag sa iyong landas at nagdudulot ng espiritual na proteksyon sa iyong buhay. Mula noong sinaunang panahon, ang apoy ay kumakatawan sa kapangyarihan at paglilinis, at ang liwanag ng kandila ay sinisingil ng mga kahulugang ito. Kung naisip mo na kung bakit napakaraming tradisyon, kultura at paniniwala ang nagsasama ng paggamit ng mga kandila, o kung ano ang tunay na layunin ng bagay na ito sa Biblia, kailangan mong panoorin ang video na ito hanggang sa huli. Ipaalam sa amin, naniniwala ka ba na ang kandila ay maaaring gumanap ng isang espiritual na papel sa ating kaugnayan sa Diyos? Sa palagay mo ba ay higit pa sa simpleng tradisyon ang paggamit nito? Isulat ang iyong opinyon sa mga komento at ibahagi ang iyong mga karanasan. Sabay nating pag-usapan ang misteryong ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para makatanggap ng mas nakakaintriga at malalim na content tulad nito, at iyon ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng anumang revelasyon. Ang kaalamang ito ay makapangyarihan at mahalaga, at ipinapangako ko na ang matutuklasan mo rito ay makapag-asawa ng iyong mga mata sa mga nakatagong katotohanan na maaaring magpabago sa iyong pananaw magpakailanman. Ang paggamit ng mga kandila sa espiritual at relihiyosong mga kasanayan ay pumupukaw ng pag-usisa at pumukaw ng mainit na talakayan. Sa kabila ng pagiging simple nito, ang kandila ay may malalim na simbolismo at maaaring kumatawan sa mga espiritual na aspeto na hindi alam ng marami. Sa Biblia, ang liwanag ay may espesyal na kahulugan na kadalasang nauugnay sa banal na presensya at paghahayag ng mga nakatagong katotohanan. Bagaman hindi direktang binanggit ng Biblia ang paggamit ng mga kandila, inihahayag nito ang mga espiritual na elemento na nauugnay sa apoy at liwanag, na maaaring maiugnay sa simbolismo ng apoy.
Ang apoy, dahil sa likas na pagbabago nito, ay inilalarawan sa kasulatan bilang isang simbolo ng paglilitis at paghatol. Si Moises, halimbawa, ay nakatagpo ng Diyos sa isang nasusunog na palumpong, kung saan ang apoy ay sumasagisag sa banal na presensya at espiritual na pagtawag. Ang iconic na eksenang ito ay nagbibigay inspirasyon sa marami na maunawaan ang apoy bilang isang link sa sagrado. Ang kandila na may maliit na apoy nito ay maaaring tumukoy sa parehong prinsipyo na kumakatawan sa paghahanap ng tao para sa espiritual na koneksyon at paliwanag sa mga sandali ng pagsisiyasat sa sarili at panalangin. Sa mga ritual at seremonya, ang mga kandila ay sinindihan upang sumagisag sa presensya ng sagrado at isaisip ang banal na liwanag. Marami ang naniniwala na ang siga ng kandila ay isang paraan upang espiritual na proteksyon at pasindihin ang kapaligiran ng panalangin. Bagamat ang gawaing ito ay hindi tahasang biblikal, ito ay sumasalamin sa konsepto ng liwanag ng mundo na inilalarawan ni Jesus nang itinuro na dapat na ipaliwanag ng mga Kristiyano ang kadiliman sa kanilang paligid sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya. Ang pagsindi ng kandila ay maaaring sumagisag sa pagpayag na maging liwanag sa isang mundo ng kawalan ng katiyakan at mga hamon. Sa Lumang Tipan, ang apoy ay gumaganap ng isang pangunahing papel sa mga sakripisyo at pag-aalay sa Diyos. Ginagamit din ang elementong ito upang itakwil ang kasamaan at linisin ang mga sagradong espasyo na naging representasyon ng banal na kapangyarihan. Bagamat ang Biblia ay hindi direktang nagtuturo sa paggamit ng mga kandila, ang konsepto ng liwanag bilang isang elemento ng paglilinis at proteksyon ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa mga espiritual na gawain na naghahanap ng banal na proteksyon laban sa mga negatibong impluwensya, isang bagay na hinahanap ng maraming tradisyon sa relihiyon sa pamamagitan ng liwanag. Ang kandila, sa iba't ibang kultura, ay tinuturing na isang punto ng espiritual na kontak. Sa mga konteksto ng Biblia, ang liwanag na hatid ng apoy ay sumisimbolo sa kaalaman at karunungan na nagmumula sa Diyos. Ang apoy pagkatapos ay nagiging isang paraan ng paglilinaw ng pag-unawa ng tao at pag-alis ng kadiliman ng kamangmangan. Sa makatuwid, ang pagsindi ng kandila ay maaaring kumatawan sa pagnanais na maipaliwanag ang isip ng isang tao sa banal na karunungan, isang simbolikong kilos ng pagiging bukas sa mas mataas na kaalaman. Ang paggamit ng mga kandila ay maaari ding bigyang kahulugan bilang isang paraan ng espiritual na proteksyon na lumilikha ng isang kapaligiran kung saan ang liwanag ng kandila ay sumisimbolo sa pagkakaroon ng isang bagay na banal. Ang apoy ay kumakatawan sa apoy na hindi namamatay, na binanggit sa kasulatan, na nagpapahiwatig ng puwersang nagpoprotekta at nagtataboy sa kasamaan.
Para sa marami, ang nakasinding kandila ay nagiging espiritual na kalasag, isang hadlang sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Bilang isang punto ng pakikipag-ugnayan sa banal na nagbabantay, gumagabay at nagpoprotekta sa buhay ng mga naghahanap ng kanlungan sa Diyos. Ang Biblia ay madalas na tumutukoy sa liwanag bilang isang simbolo ng katotohanan at paghahayag. Inilarawan ng mga awit na ang iyong salita ay lampara sa aking mga paa, na tumuturo sa papel ng kaliwanagan sa landas ng pananampalataya. Ang apoy ng kandila sa ganitong diwa ay makita bilang isang paalala ng gabay na liwanag na ito, na nagbibigay inspirasyon sa mga mananampalataya na humingi ng banal na direksyon. Ang pagsindi ng kandila, kung gayon, ay kumakatawan sa isang intensyon na buksan ang mga mata ng kaluluwa sa kalooban ng Diyos, na kinikilala na siya lamang ang may kakayahang magbunyag ng tamang landas. Sa buong kasaysayan, lumawak ang simbolismo ng mga kandila, lalo na sa mga relihiyosong seremonya na nagpaparangal sa sakripisyo at muling pagkabuhay ni Kristo. Ang liwanag ng kandila, tulad ng muling pagkabuhay, ay kumakatawan sa tagumpay laban sa kadiliman at kamatayan. Sa konteksto ng Biblia, ang apoy ay maaaring sumagisag sa pag-asa ng buhay na walang hanggan, na nagpapasigla sa pananampalataya na, gaano man kadilim ang paglalakbay, may pangako ng walang hanggang liwanag. Ang simbolismong ito ay maaaring maging aliw sa mga mananampalataya na nagpapaalala sa kanila na ang banal na liwanag ay laging nangingibabaw sa kadiliman. Bukod pa rito, ang mga kandila ay kadalasang ginagamit upang markahan ang mga oras ng panalangin at pagmumuni-muni na tumutulong na ituon ang isip sa sagrado. Ang gawaing ito ay sumasalamin sa biblikal na ideya ng pagtatalaga, kung saan ang espasyo at oras ay nakatuon sa isang banal na layunin. Ang apoy ng kandila, sa kontekstong ito, ay isang simbolo ng dedikasyon na kumakatawan sa pagnanais na pumasok sa pakikipagkaisa sa Diyos at itakwil ang mga makamundong abala. Ang pagkakaroon ng apoy ay maaaring pukawin ang isang kapaligiran ng paggalang at pagsisiyasat ng sarili na nagsusulong ng isang mas malalim na koneksyon sa espiritual. Ang isa pang kawili-wiling punto ay ang apoy ng kandila ay maaari ding sumagisag sa presensya ng banal na espiritu mismo. Noong Pentecostes, ang banal na espiritu ay inilarawan bilang mga dila ng apoy na nananatili sa mga disipulo na nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan at inspirasyon. Kaya, para sa mga nagsisindi ng kandila sa panahon ng kanilang mga panalangin, ang apoy na ito ay maaaring kumatawan sa pagpapakita ng banal na espiritu, isang puwersa na nagsisilbing gabay, mang-aliw at tagapagtanggol.
Ang pagsasanay pagkatapos ay nagiging isang kilos ng panawagan ng Espiritu na nagdudulot ng liwanag at banal na karunungan. Sa mga tradisyong Kristiyano, ang kandila ay simbolo din ng pagbabantay at paghahanda. Sa ilang talinghaga, inutusan ni Jesus ang kanyang mga tagasunod na maging alerto at mapagbantay, tulad ng isang taong nagsisindi ng lampara na naghihintay sa pagbalik ng Panginoon. Ang apoy ng kandila sa makatuwid ay maaaring kumatawan sa pag-asa na ito na nagpapaalala sa mananampalataya ng kanyang responsibilidad na panatilihing buhay ang kanyang pananampalataya at ang kanyang kaluluwa ay handa para sa pagbabalik ni Kristo. Ang pagsindi ng kandila ay maaaring isang simbolikong pagkilos ng muling pagpapatibay ng iyong pangako sa pamumuhay sa espiritual na kahandaan. Ang pagsasagawa ng pagsindi ng kandila ay makikita rin bilang isang pagsubok at pagtalikod, isang bagay na umaalingawngaw sa personal na sakripisyo na binanggit sa Biblia. Sa pamamagitan ng pagmamasid sa apoy na tumutupok sa wakas, posibleng pagnilayan ang pagsuko ng sarili sa banal na kalooban, na kinikilala ang pangangailangang iwanan ang makamundong pagnanasa at alalahanin. Ang kilos na ito ay sumasagisag sa pagbabagong nagaganap sa puso ng mga taong nagbukas ng kanilang sarili sa pagkilos ng Diyos, na dinadalisay at hinuhubog ng kanyang presensya, tulad ng apoy na hinuhubog at dinadalisay. Kapansin-pansin, sa ilang mga tradisyon, ang apoy ng kandila ay binibigyang kahulugan bilang isang link sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita, natural at supernatural. Ang koneksyon na ito ay kinasihan ng sariling katangian ng Diyos, na kadalasang inilalarawan bilang liwanag na hindi malapitan. Ang kandila na may mahinang liwanag ay sumisimbolo sa banal na misteryong pinailaw nito. Ngunit matatakpan din nito ang makalangit na mga lihim na hindi natin lubos na maunawaan. Kaya, ang apoy ay kumakatawan sa parehong naka-access na kaalaman at misteryo na lampas sa pang-unawa ng tao. Sa ilang interpretasyon, ang pagsindi ng kandila ay maaaring sumagisag sa pakikibaka sa pagitan ng mabuti at masama. Ang apoy ay kumakatawan sa kabutihang nagliliwanag, habang ang kadiliman sa paligid ay sumisimbolo sa kasamaan na sumusubok na supilin ito. Ang konseptong ito ay naroroon sa Biblia, na madalas na tumutukoy sa espiritual na labanan sa pagitan ng mga puwersa ng liwanag at kadiliman. Ang pagsindi ng kandila, sa makatuwid, ay makikita bilang isang pagkilos ng muling pagpapatibay ng pananampalataya sa kapangyarihan ng kabutihan, na kinikilala na ang banal na liwanag ay laging nangingibabaw sa kadiliman. Ang apoy ng kandila ay maaari ding maging simbolo ng pag-aalala at pamamagitan. Sa mga sandali ng panalangin para sa isang tao o kapag naalala ang mga mahal sa buhay, ang pagsindi ng kandila ay nagiging isang kilos ng pamamagitan na humihiling sa banal na liwanag na gabayan at protektahan ang mga taong nananalangin.
Ang gawaing ito ay nagbubunga ng papel ng panalangin ng namamagitan sa Biblia, kung saan ang mga taong tulad ni Moses at Paul ay namamagitan para sa iba na naghahanap ng banal na interbensyon sa kanilang buhay. Ang kandila, sa kontekstong ito, ay sumisimbolo sa pag-asa at pagnanais para sa proteksyon at pagpapala para sa mga mahal natin. Sa mga sandali ng kapighatian at kawalan ng katiyakan, ang apoy ng kandila ay maaaring sumagisag sa pananatili ng pananampalataya kahit na sa harap ng mga bagyo. Tulad ng isang marupok na apoy na lumalaban sa hangin, ang pananampalataya ng isang Kristiyano ay tinatawag na manatiling matatag sa harap ng mga hamon. Hinihikayat ng Biblia ang pagtitiyaga na ito at ang pagsindi ng kandila ay maaring maging isang simbolikong pagkilos ng pagpapanibago ng espiritual na lakas, na inaalala na kahit na sa mahihirap na panahon, ang banal na liwanag ay pare-pareho at hindi namamatay. Ang isa pang mahalagang aspeto ay ang kaugnayan sa pagitan ng apoy at kapayapaan sa loob. Sa mundong puno ng pagmamadali at pagmamadali, ang simpleng pagkilos ng pagsisindi ng kandila ay maaring magdulot ng sandali ng kalmado at katahimikan, isang saglit na kapayapaan para sa isang nababagabag na puso. Ang gawaing ito ay nakahanay sa biblikal na konsepto ng paghahanap ng kapahingahan sa Diyos, ng pagpayag sa kanyang kapayapaan na maghari sa ating mga puso. Ang nakasinding kandila, kung gayon, ay kumakatawan sa pagnanais para sa banal na kapayapaang ito. Isang paalala na ang espiritual na kapahingahan ay matatagpuan sa kanyang presensya. Sa Biblia, madalas na iniugnay ang apoy sa kapangyarihan at pagpapakita ng Diyos, tulad noong pinangunahan niya ang mga tao ng Israel sa disyerto sa pamamagitan ng isang haliging apoy. Ang pagpapahayag na ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay nagliliwanag at nagpapainit sa landas ng mga sumusunod sa kanyang kalooban. Kapag sinindihan ang kandila na may ganitong intensyon, maaari itong sumagisag sa proteksyon na presensya ng Diyos, isang paalala na kung paanong ginabayan niya ang kanyang mga tao noong nakaraan. Patuloy niyang ginagabayan at pinoprotektahan ang mga naghahanap ng kanyang liwanag sa kasalukuyang panahon. Ang apoy ng kandila bilang karagdagan sa simbolo ng patnubay ay maaaring kumatawan sa paglilinis at espiritual na muling pagsilang. Kung paanong dinadalisay ng apoy ang ginto, dinadalisay ng banal na espiritu ang puso ng mga sumusuko sa kanya. Ang proseso ng paglilinis na ito ay masakit, ngunit kailangan para lumakas ang pananampalataya. Ang pagsindi ng kandila sa panalangin ay maaaring sumagisag sa pagnanais na ito para sa pagbabago, para sa lahat ng karumihan ay maalis, na nagpapahintulot sa tunay na diwa ng pananampalataya na lumiwanag ng maliwanag, malinis at malakas. Sa mga ritual ng pamaalam o pagluluksa, ang kandila ay madalas na kumakatawan sa alaala ng mga yumao, ngunit ang alaala ay nananatiling buhay.
Sa Biblia, ang konsepto ng walang hanggang liwanag ay tumuturo sa pag-asa ng muling pagkabuhay at buhay na walang hanggan. Ang pagsindi ng kandila sa alaala ng isang tao, kung gayon, ay isang simbolikong kilos na nagpapahayag ng paniniwala sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Isang paninindigan na, tulad ng apoy ng kandila, ang espiritu ng mga yumao ay nananatiling buhay sa presensya ng Diyos. Ang apoy ng kandila, na marupok at sa parehong oras ay pare-pareho, ay maaring kumatawan sa kahinaan ng tao at pag-asa sa banal na lakas. Kung paano ang apoy ay nangailangan ng wax at oxygen upang manatiling maliwanag, ang mga tao ay nangangailangan ng Diyos upang mapanatili ang kanilang buhay at ang kanilang pananampalataya. Ang pagkilos na ito ay maaaring maging isang mapagpakumbabang paalala na tayo ay limitadong nilalang, umaasa sa banal na liwanag upang gabayan, protektahan at suportahan tayo sa lahat ng oras, lalo na sa mga oras ng kahinaan. Bukod pa rito, ang liwanag ng kandila ay maaaring sumagisag ng kagalakan at pagdiriwang sa mga espesyal na sandali ng pananampalataya. Sa Bagong Tipan, si Jesus ay inilarawan bilang ang liwanag na dumating sa mundo upang ipaliwanag ang sangkatauhan. Ang pagsisindi ng kandila sa pagdiriwang ay maaring, kung gayon, ay kumakatawan sa kagalakan at pasasalamat sa presensya ni Kristo sa ating buhay. Ang gawaing ito ay nagiging pagpapahayag ng papuri, isang paalala na ang liwanag ng kaligtasan ay laging magagamit sa mga nagnais na tanggapin ito at mamuhay ayon sa mga turo nito. Itinuturo din sa atin ng Biblia ang kahalagahan ng pagmamasid at pagdarasal, pagiging handa sa mga hamon ng buhay. Sa makatuwid, ang pagsindi ng kandila sa mga sandali ng panalangin ay maaaring maging isang paraan ng pagpapahayag ng espiritual na pagbabantay na ito, isang paalala ng pangangailangan na manatiling matulungin at tapat. Ang apoy ay kumakatawan sa kahandaan ng kaluluwa, laging alerto at mapagbantay, naghihintay ng banal na patnubay at pinoprotektahan ang sarili laban sa mga tukso at espiritual na panganib na maaaring lumabas sa paglalakbay. At sa gayon, sa pagtatapos ng paglalakbay na ito, tungkol sa nakatagong kapangyarihan ng kandila at sa malalim na simbolismo nito sa Biblia, nagpapaalala sa atin na ang pananampalataya ay tulad ng apoy na iyon. Kahit maliit, ang liwanag nito ay may kapangyarihang pawiin ang pinakamatinding kadiliman at daigin ang pinakamadilim na anino. Sa tuwing tayo ay tumitingin sa isang ningas ng kandila, naway alalahanin natin ang di masusukat na pag-ibig ng Diyos, na walang humpay na nagniningning sa atin, kahit sa pinakamahirap na sandali. Naway ang ating pananampalataya, tulad ng ningas na ito, ay laging manatiling nagliliwanag, na ginagapang ng katiyakan na ang Panginoon ang ating kanlungan at lakas, ating liwanag at ating kaligtasan. Naway lagi nating hangarin ang banal na patnubay, ibigay ang ating mga alalahanin at takot sa kanyang mga kamay, nagtitiwala na ginagabayan niya ang ating mga hakbang at binigyang liwanag ang ating landas sa kanyang tapat na presensya.
At nawa ang apoy ng pananampalataya na ito sa ating mga puso ay magbigay ng inspirasyon sa atin na maging liwanag din sa mundo, na maghatid ng pagmamahal, pag-asa, kapayapaan, at banal na katotohanan sa mga nakapaligid sa atin. Tandaan, lumalakad ang Diyos sa tabi mo, handang palakasin ang iyong pananampalataya at i-renew ang iyong lakas. Maging matatag, sapagkat siya na may liwanag ni Kristo ay hindi kailanman nag-iisa.